Sa panayam po ng The Big Story, Kong Abalos sa One News, ano, sinabi ni Kong Barzaga na posibleng may kinalaman ang ah, suspension sa plano niyang maghain daw po ng impeachment complaint laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Ano po ang tugon niyo dito sa akusasyong nagiging defensive daw ang Kamara?
Ah, hindi ko po nauunawaan ito dahil natanggap po namin yung complaint mula sa N U P noong September seventeen pa po. At, ah, the past two months po namin itong nagkaroon kami ng mga hearing at deliberations at wala po itong kinalaman sa mga ganong mga bagay. Ang basis ng complaint, yan po ang aming dinedecide kung ano yung linalaman ng complaint, which is the social media posts under question.
Wala ho ba kayong naramdaman na pressure o lobbying dahil sa issue ng impeachment? Kung hindi po ito related sa impeachment, paano nyo mapapakalma yung hinala ng publiko?
Ah, yung sa akin lang po, ang Committee on Ethics, yung jurisdiction po kasi namin. Ako, I'm speaking as a chairperson of the Committee on Ethics. Yung jurisdiction ng Committee on Ethics, pagdating po ito sa conduct at decorum ng bawat mga miyembro. Kaya yung sa akin lang po, anyone can file a case before the Committee on Ethics. Maski sinong kababayan natin, pwede po kayong mag-file sa amin. Kung meron po kayong reklamo o hinaing laban sa mga miyembro ng Kongreso, maaari niyo pong i-file at asahan niyo po na itatry po namin ang bawat isang yan.